Isang mahirap na pamilyang naninirahan sa isang payak na bahay kubo, biglang nakaranas ng kababalaghan nang mag-asawang puting duwende ang kumatok at humiling na makituloy. Sa una'y akala nila'y simpleng bisita lamang, ngunit ang kanilang desisyon ay nagbukas ng pinto sa isang puwersang hindi nila maipaliwanag. Ano ang tunay na pakay ng mga nilalang na ito? At hanggang saan kayang ipaglaban ng pamilya ang kanilang sarili laban sa dilim na unti-unting lumalamon sa kanila? Manatili hanggang dulo, dahil ang katotohanan sa likod ng gabing ito ay hindi ninyo inaasahan. Sa isang liblib na baryo, nakatayo ang isang maliit na bahay kubo. Payak ang pamumuhay ng pamilyang nakatira rito. Si Mang Terio, si Aling Shon, at ang kanilang tatlong anak. Isang gabing malamig at maaliwalas ang kalangitan. Sumisilip ang bilog na buwan sa pagitan ng mga ulap. Tahimik ang paligid, maliban sa huni ng kuliglig at kaluskos ng mga dahon. Habang nag-aayos si Aling Shon ng mga banig na higaan, narinig nila ang mahihinang yabag sa labas ng kubo. Parang mga munting paa na dahan-dahang lumalapit. Napatingin si Mang Terio sa pinto, nakaramdam ng kakaibang lamig. Biglang may marahang kumatok, tila hindi tao ang gumawa. Pagbukas ng pinto, tumambad sa kanila ang dalawang nilalang. Isang mag-asawang maliit, maputing-maputi, halos kasing laki lang ng bata. Maputi ang buhok, maputla ang balat, at kumikislap ang kanilang mga mata. Nakangiti ang mag-asawang duwende, dala-dala ang maliit na bagahe. Mahinahon silang nagsalita, humihiling na pansamantalang tuluyan. "Pwede ba kaming makituloy ngayong gabi?" bulong ng lalaki. Napalunok si Mang Terio, nakaramdam ng kaba at pagtataka. Tahimik ang mga bata, nakasilip mula sa likod ng kanilang ina. Ramdam nila ang malamig na simoy ng hangin na biglang pumasok sa kubo. May amoy na kakaiba, matamis pero nakakasulasok. Parang halimuyak ng bulaklak na nasunog sa apoy. Nagkatinginan si Mang Terio at Aling Shon, hindi makapagdesisyon. Ngunit sa mga mata ng mga duwende ay may kung anong bigat. Isang titig na parang nakabaon sa kanilang kaluluwa. Dahan-dahang kumilos ang babae, iniimbita ang mga bisita sa loob. At nang tuluyang makapasok ang mag-asawang puting duwende, may biglang narinig na tunog ang lahat mula sa silong ng kubo. Isang malalim na ugong, parang paghinga ng isang nilalang na nakatago sa ilalim. At doon nagsimula ang kanilang pagkabagabag. Umupo ang mag-asawang puting duwende sa isang sulok ng kubo. Tahimik sila, ngunit ang kanilang presensya ay mabigat at nakakakilabot. Naramdaman ng mga bata ang bigat ng hangin, parang may nakadagan sa kanilang dibdib. Hindi na gumalaw ang mga kuliglig sa labas. Ang mga aso ng kapitbahay ay tahimik, parang biglang natakot. Si Aling Shon ay nag-abot ng isang mangkok ng kanin at kaunting tuyo. Ngunit ang duwendeng lalaki ay ngumiti lamang at tumanggi. "Hindi namin kailangan ng pagkain na tao," bulong niya. Ang kanyang tinig ay malamig, parang nagmumula sa ilalim ng lupa. Napalunok si Mang Terio, pinilit na ngumiti. "Nasa inyo na ang kubo, kung gusto ninyong magpahinga," aniya. Ngunit bago pa sila makapagpatuloy ng usapan, umunggol muli ang ilalim ng bahay, mas malakas kaysa kanina. Napatayo ang isa sa mga bata, nanginginig at nakaturo sa sahig. "Ama, may gumagalaw sa ilalim," nanginginig niyang sabi. Huminto ang mag-asawang duwende sa pagngiti. Nagtinginan sila, at ang babae ay dahan-dahang lumapit sa bata. Hinaplos niya ang pisngi nito, malamig na parang yelo ang kanyang kamay.
"May bantay ang bahay ninyo," bulong niya sa tenga ng bata. Biglang nagdilim ang mga sulok ng kubo, kahit maliwanag ang buwan. Ang anino ng mag-asawang duwende ay kumilos na parang may sariling buhay. Parang mga ahas na gumagapang sa dingding ng kawayan. Si Mang Terio ay lumapit kay Aling Shon, bumulong. "Hindi sila karaniwang bisita," wika niya, nanginginig ang tinig. Nang muling tumunog ang ilalim ng bahay, mas malinaw na. Isang kaluskos na parang mga kuko na kumakayod sa kahoy. Ang mga mata ng mag-asawang duwende ay kumislap na mapulang liwanag. At sabay silang nagsalita na hindi maunawaan na wika. Mabilis, mahaba, at parang nagmumula sa ilalim ng lupa. Ang kubo ay biglang yumanig at ang mga bata ay napasigaw. Ang mga dingding na kawayan ay nagugong, parang may humahampas mula sa labas. At doon nila naramdaman ang tunay na takot. Ang buong bahay kubo ay tila nilalaro ng isang malakas na hangin, ngunit walang ihip ng hangin sa labas. Nanginginig ang mga dingding, at ang pawid sa bubong ay kumakaluskos na parang may gustong kumawala. Si Aling Shon ay mahigpit na niyakap ang mga anak, pilit na pinapakalma ang kanilang mga hikbi. Ngunit ang mga bata ay lalo lamang natakot nang biglang marinig ang malalim na paggasgas mula sa ilalim. Parang may mga kamay na kumakayod sa lupa, papalapit ng papalapit. Si Mang Terio ay sumilip sa siwang ng sahig at halos mawalan siya ng ulirat sa kanyang nakita. May mga matang pula, kumikislap mula sa dilim ng ilalim ng bahay. Mabibilis ang pagkurap ng mga matang iyon, parang sabik na umaaligid. Napaatras siya, nanginginig, habang nakatitig ang mag-asawang duwende sa kanya. Ngumiti ang lalaki, at ang ngiting iyon ay tila ngisi ng isang nilalang na sanay manghila ng kaluluwa. "Hindi kayo dapat matakot, sila ang aming kasama," bulong niya, mahaba at malamig ang bawat salita. Ang kubo ay biglang bumigat, parang may mga daang katao na sabay-sabay na nakasakay sa bubong. Pumipintig ang lupa, parang tibok ng isang dambuhalang puso sa ilalim ng kanilang mga paa. Ang mga anino ng mag-asawang duwende ay humaba, dumulas sa dingding, at umakyat sa kisame. Ang mga anino ay nagkaroon ng hugis, mahahabang braso at daliring tila matutulis na kuko. Si Aling Shon ay napapikit, paulit-ulit na nagdarasal, ngunit ang kanyang tinig ay halos walang lakas. Ang mga bata ay nagsisiksikan sa kanyang likod, nanginginig, hindi makasigaw. Muli silang nakarinig ng boses, ngunit ngayon ay hindi na galing sa mga duwende. Ito ay isang napakalalim na tinig, mabagal, parang umaalingawngaw mula sa kailaliman ng lupa. "Mga tao, pinatuloy ninyo sila ngayon, hindi na kayo nag-iisa." Namilog ang mga mata ni Mang Terio, at ramdam niya ang pawis na bumabagsak sa kanyang batok. Sinubukan niyang kumilos, ngunit parang mabigat ang kanyang katawan, tila may pumipigil sa kanya. Ang mag-asawang duwende ay magkahawak kamay na nakatayo, nakangiti pa rin, ngunit ang kanilang mga mata ay naglalagablab. Dahan-dahan silang tumuro sa sahig. At mula sa pagitan ng kawayan ay nagsimulang sumingaw ang malamig na usok, kulay abo, na may kasamang amoy na bulok at nakakasulasok. Habang ang usok ay pumupuno sa kubo, unti-unting naramdaman ng pamilya ang pagkahilo. Ang mga bata ay nagsimulang manginig, ang kanilang mga mata ay halos pumikit. Si Aling Shon ay pilit na humahabol ng hininga, yakap pa rin ang mga anak.
At si Mang Terio, bagamat pinipilit manatiling gising, ay nakakita ng isang nakapangingilabot na tanawin. Mula sa ilalim ng bahay, may mga kamay na marurumi, mahahaba ang kuko, unti-unting kumakapit sa sahig. At ang mismong kubo ay parang hinihila, pababa, patungo sa ilalim ng lupa. Ang buong kubo ay kumalabog, tila unti-unting nilulubog ng isang dambuhalang puwersa mula sa ilalim. Ang mga poste ng kawayan ay kumikiling, ang pawid ay naglalaglagan, at ang sahig ay nagkakabiyak. Si Mang Terio ay napasigaw, "Huwag! Mga anak ko," ngunit ang kanyang tinig ay nilamon ng ugong na nagmumula sa kailaliman. Ang mga kamay na marurumi at mahahaba ang kuko ay patuloy na dumadami. Para silang walang katapusan, kumakapit sa sahig, gumagapang pataas, at pilit na dinadakma ang mga paa ng pamilya. Si Aling Sion ay mahigpit na yumakap sa kanyang mga anak, nanginginig, halos mawalan na ng lakas. "Maawa kayo sa amin," sigaw niya, ngunit ang mag-asawang duwende ay walang ibang ginawa kundi ngumiti. Ang kanilang mga ngiti ay lalo lamang lumawak at ang kanilang mga mata ay nagningning na mas mapulang liwanag. "Pinili ninyo kaming patuluyin," malamig na wika ng babaeng duwende, "gayon, hindi na kayo makakatakas." Muli na namang yumanig ang lupa at ang malamig na usok ay mas bumigat sa loob ng kubo. Ang usok ay parang may buhay, gumagapang sa kanilang mga binti, pumapasok sa kanilang ilong at bibig. Ang mga bata ay isa-isang nawalan ng malay, bagsak sa bisig ng kanilang ina. Si Aling Sion ay halos mawalan ng pag-asa, ang kanyang panalangin ay naging mga hikbi na lamang. Samantala, si Mang Terio ay pilit na lumalaban, hawak ang isang patpat na kawayan, sinusubukang itaboy ang mga kamay mula sa sahig. Ngunit sa bawat hampas niya, mas lalo lamang dumadami ang mga ito. Ang mga kamay ay tila walang laman na katawan, puro kuko at balat na kulubot, ngunit ang kanilang lakas ay hindi mapapantayan. Isa sa mga kamay ay biglang kumapit sa kanyang paa. Ramdam niya ang sobrang lamig, parang yelong dumidikit sa kanyang balat. Napaatras siya, ngunit habang sinusubukan niyang kumalas, naramdaman niya na ang kuko ay dahan-dahang bumaon sa kanyang laman. Napahiyaw siya sa sakit, habang ang mag-asawang duwende ay tumawa ng sabay. Ang kanilang tawa ay hindi karaniwang halakhak, kundi parang alingawngaw na mga tinig mula sa ilalim ng libingan. Ang buong kubo ay tuluyan nang bumibigay, ang dingding ay bumubukas, at mula sa siwang ay lumalabas ang higit pang usok at kamay. Sa labas ng kubo, ang buwan ay nanatiling bilog at maliwanag, ngunit ang liwanag nito ay hindi makapasok sa loob. Parang may manipis na tabing ng dilim na bumabalot sa kubo, hinihiwalay ito sa mundo ng mga tao. At sa mismong sandaling iyon, bago tuluyang bumigay ang sahig, narinig ng lahat ang isang malakas na tinig mula sa kailaliman. Isang tinig na mas malalim kaysa sa dagat, mas malakas kaysa sa kulog. "Gayon, kayo ay amin na." Ang kubo ay tuluyang bumagsak, parang nalunod sa sariling anino. Hindi na ito nakatayo sa ibabaw ng lupa, kundi tila hinihila pababa ng isang malalim na puwang na biglang nabukas sa ilalim. Si Mang Terio ay napahandusay, pilit pang kumakapit sa mga poste ng kawayan na mabilis na nakakabitok. Ang kanyang mga kamay ay sugatan, dumudugo, ngunit wala siyang magawa kundi kumapit habang ang buong paligid ay gumuguho. Si Aling Sion naman ay nakaluhod, yakap ang mga anak, pilit na itinatago sa kanyang dibdib na parang kaya niyang pigilan ang dilim gamit ang kanyang katawan.
Ngunit ang malamig na usok ay patuloy na lumalagos, pumapasok sa bawat siwang, at dumidikit sa kanilang balat na parang buhay na nilalang. Ang mga kamay mula sa kailaliman ay lalong dumami. May mga kamay na payat at buto-buto, may mga kamay na tila basa sa dugo, at may mga kamay na parang gawa sa putik at abo. Isa-isa nilang hinihila ang mga gamit sa kubo, ang mga banig, ang mesa, maging ang mga palayok. Ngunit ang pinakamasidhing pag-abot ay nakatuon sa pamilya. Hindi sila aalis dito, malamig na bulong ng lalaking duwende habang magkahawak pa rin ng kamay ang kanyang asawa. Ang kanilang mga anino ay kumikilos ng mag-isa, yumayakap sa mga pader, kumakapit sa bubong, at dumidikit sa katawan ng pamilya. Ang mga mata ng mga bata ay bahagyang nagmulat, namumula, parang sinusubukan silang gisingin na hindi nila sariling diwa. Nanginig si Aling Shon, napasigaw. "Mga anak ko, huwag ninyong tingnan sila." Ngunit huli na, dahil ang pinakabata nilang anak ay dahan-dahang itinataas ang kanyang kamay, parang inaabot ang duwende. Napapikit si Mang Terio, at sa kanyang tenga ay may narinig siyang bulong. Hindi ito galing sa kanyang asawa o sa kanyang mga anak, kundi galing mismo sa ilalim ng lupa. Kung sino ang unang sumama sa amin, siya ang aming ililigtas. Halos mabaliw si Mang Terio sa narinig. Gusto niyang isigaw na wala ni isa sa kanyang pamilya ang ibibigay. Ngunit naramdaman niya ang napakabigat na pagpipilian, isang buhay kapalit ng iba. At sa bawat segundo, ang kubo ay lalong lumulubog, ang mga kamay ay lalong nagiging mas mapangahas. Mula sa labas, parang walang kakaiba. Tahimik ang baryo, malamig ang gabi, at ang buwan ay maliwanag pa rin. Ngunit sa loob ng kubo, ang isang pamilya ay unti-unting nawawala, hinihila ng dilim patungo sa kailaliman. At ang mag-asawang puting duwende, nakangiti lamang, tila sila ang nagsisilbing gabay sa isang pintuan na hindi na muling maisasara. Ang lupa sa paligid ng kubo ay nagkaroon ng malalalim na bitak, parang bunganga ng isang dambuhalang nilalang na bumubuka upang lamunin ang lahat. Mula sa mga bitak na iyon ay sumisingaw ang mainit na hangin, may kasamang amoy na bulok na laman at kalawang. Si Mang Terio ay halos mawalan na ng lakas, nanginginig habang pilit na humihila sa braso ng kanyang anak upang hindi tuluyang makuha ng mga kamay mula sa ilalim. Ngunit bawat paghatak niya ay sinusuklian ng mas malakas na puwersa na humihila pababa. Si Aling Shon naman ay patuloy ang pagdarasal, paulit-ulit na binabanggit ang pangalan ng Diyos, ngunit sa bawat dasal ay naririnig niya ang pagtawa ng babaeng duwende. Ang tawa nito ay mahaba, matinis, at parang humahalo sa hangin na bumabalot sa kanilang dibdib. "Walang makakarinig sa inyo rito," bulong ng duwende, at ang kanyang tinig ay parang yelong dumidikit sa balat. Ang kanilang mga anino ay tuluyan nang bumalot sa dingding ng kubo, lumalapad, at nagiging mga mukha na nakangisi. Daang-daang mukha na hindi kilalang nilalang, lahat ay nakatitig sa pamilya. Ang mga bata ay isa-isang dinalaw ng matinding antok, ang kanilang mga mata ay bumibigat, at kahit anong pilit ni Aling Shon na gisingin sila ay hindi na nila kayang bumangon. Muling yumanig ang kubo, mas malakas kaysa dati. Ang mga kawayan sa sahig ay nagsiputok, at sa ilalim ay lumitaw ang isang napakalaking bunganga, kulay itim, parang butas na walang hanggan. Mula roon ay may kumakaway na mga braso, mas malalaki, mas mahahaba, at ang kanilang mga kuko ay kasing haba ng mga kutsilyo. Ang boses mula sa kailaliman ay muling umalingawngaw.
Ang tahanan ninyo ay amin na. Ang mga kaluluwa ninyo ay hindi na makakaalis." Si Mang Terio ay napasigaw ng buong lakas, pilit na pinapigilan ang kanyang sarili na bumigay. Ngunit sa isang iglap, isa sa mga dambuhalang kamay ay kumapit sa poste ng kubo at hinila ito pababa. Ang buong bahay ay gumuhit sa dilim, kasabay ng mga iyak, dasal, at sigaw ng pamilya. Sa huling pagkakataon, bago sila tuluyang lamunin ng kailaliman, nasilayan nila ang mukha ng mag-asawang duwende. Nakaupo sila sa gilid ng bunganga, magkahawak kamay, at parehong nakangiti na para bang sila ang tunay na may-ari ng kapalaran ng mga tao. At habang lumulubog ang kubo, narinig ng pamilya ang isang huling bulong mula sa babaeng duwende. "Wala nang makakaalam kung saan kayo dinala maliban sa amin." Habang tuluyang nilalamon ng dilim ang kubo, unti-unti nang naglaho ang mga tunog ng kuliglig, huni ng ibon, at kahit ang ihip ng hangin. Wala nang naririnig ang pamilya kundi ang malalim na ugong ng kailaliman, parang tibok ng isang dambuhalang puso na nasa ilalim mismo ng lupa. Si Mang Terio ay pilit pa ring lumalaban, nanginginig ang katawan, ngunit ang kanyang mga kamay ay dumikit na sa malamig na sahig na parang nilagyan ng pandikit. Si Aling Sean naman ay tuluyan ng napaluhod, ang kanyang mga mata ay nangingilid ng luha, at ang mga bata sa kanyang bisig ay wala ng malay, humihinga na lamang na mahina. Ang usok ay naging mas siksik, mas mabigat, at ngayon ay parang bumabalot sa kanilang mga katawan na para bang may gustong ipasok sa kanilang dibdib. Mula sa paligid ay nagsimulang marinig ang mga bulong, hindi isa, hindi dalawa, kundi daan-daang tinig na nagsasalita na sabay-sabay. Mga salitang hindi nila maintindihan, mabilis, malalim, at parang galing sa ilalim na tubig. Napakapit si Mang Terio sa kanyang ulo, sumisigaw, "Tama na, tama na," ngunit ang kanyang boses ay nilamon ng bulong na parang unos. Ang mag-asawang duwende ay nakatayo lamang, nanonood, at ang kanilang anyo ay nagsimulang magbago. Ang kanilang mapuputing balat ay nagbitak-bitak, lumabas ang madidilim na ugat, at ang kanilang mukha ay nagmistulang maskara ng mga nilalang na hindi dapat makita ng tao. Ngunit kahit ganoon, ang kanilang mga mata ay kumikislap pa rin, mapula, masaya, at uhaw. "Hindi ito ang katapusan ninyo," bulong ng lalaking duwende, "ito lamang ang simula." Sa isang iglap, ang sahig ng kubo ay tuluyang naghiwa-hiwalay, at ang buong pamilya ay sabay-sabay na bumulusok pababa. Parang walang hanggan ang kanilang pagbagsak, habang ang paligid ay nagdilim, at ang hangin ay naging mas malamig, mas mabaho, at mas mabigat. Sa kanilang pagbagsak ay nakarinig sila ng mga sigaw, mga tinig ng ibang tao, mga iyak ng mga bata, at mga tinig ng mga matanda na nagmamakaawa. Nilingon ni Aling Sean ang paligid, at sa loob ng dilim ay may mga anyong nakabitin, parang mga katawan na nilamon din ng kailaliman, nakatingin sa kanila gamit ang mga matang wala ng buhay. Si Mang Terio ay halos mawalan ng ulirat sa nakita, ngunit pilit niyang niyakap ang kanyang pamilya habang bumabagsak sila. Hanggang sa biglang sumalubong sa kanila ang isang malamig na lupa, ngunit hindi ito karaniwang lupa. Ito ay kulay itim na parang abo, at bawat hakbang nila ay lumulubog, parang kumakain ng laman ang mismong lupa. Ang kubo ay hindi na nila makita, tanging ang dilim at ang mga mata ng mga nilalang sa paligid ang naroon. At sa malayo, sa gitna ng kawalan, natanaw nila ang isang liwanag, mahina, kumikislap, parang apoy na nag-iisa.
Ngunit bago pa sila makalapit, biglang humarang ang mag-asawang duwende, nakatayo, nakangiti, at sabay na nagsalita. "Wala nang daan pabalik, ang inyong mundo ay iniwan na kayo." Nararamdaman ni Mang Terio ang bigat ng lahat, takot, pagod, at kawalan ng pag-asa. Niyakap niya si Aling Shon at ang kanilang mga anak, at sa huling pagkakataon ay bumulong siya, "Hangga't magkasama tayo, hindi nila makukuha ang lahat sa atin." Ang mag-asawang duwende ay nakangiti pa rin, ngunit sa sandaling iyon ay may kakaibang liwanag na sumilay mula sa kaloob-looban ng dilim. Isang munting alab ng apoy ang bumukas, kasing liit ng isang kandila, ngunit sapat upang itaboy ang mga anino na pilit kumakapit sa pamilya. Ang mga bulong ay unti-unting humina, ang mga kamay ay naglaho, at ang kanilang pagbagsak ay huminto. Nagtaka ang mga duwende, nagdilim ang kanilang mga mata, at sila ay umatras, parang natakot sa liwanag na iyon. Sa gitna ng dilim, nakatayo ang isang matanda, nakaputi, may hawak na baston na yari sa kahoy. Ang kanyang tinig ay mahinahon ngunit malakas. Hindi lahat na nilalang ay kayang ariin ng dilim, lalo na kung ang kanilang lakas ay galing sa pagmamahal. Sa isang iglap, ang paligid ay lumiwanag, at ang pamilya ay muling nakaramdam ng hangin, ng lupa, ng huni ng mga ibon. Nang sila ay dumilat, nasa loob sila ng kanilang kubo, buo pa rin, at ang buwan ay maliwanag na sumisilip mula sa bintana. Wala na ang mag-asawang duwende. Tahimik ang paligid, maliban sa kanilang mga hikbi at buntong hininga ng ginhawa. Nagkatinginan si Mang Terio at Aling Shon at sabay nilang niyakap ang kanilang mga anak. Alam nilang ang gabing iyon ay hindi nila malilimutan at ang kanilang kubo ay hindi na simpleng tahanan. Ito ay naging saksi sa pagpili nila na manatiling magkasama sa gitna ng takot at dilim. At sa mga sumunod na araw, walang sinuman sa baryo ang naniwala sa kanilang kwento. Ngunit tuwing sasapit ang gabi ng kabilugan ng buwan, naririnig pa rin nila sa malayo ang mga bulong at pagtawa. Parang paalala na ang dilim ay laging nakamasid, ngunit hindi kailanman magtatagumpay laban sa pamilyang nagmamahalan.